Napabayaang tuta, namuhay mag-isa, bitbit ang isang pirasong tinapay. Ang aso, inalok pa ang tinapay sa mga animal rescuers. Sabi nga nila, kung sino pa ang walang-wala, sila pa ang mapagbigay. Katulad na lang ng asong ito na pagala-gala matapos sa mahiwalay sa kanyang pamilya at napilitang mabuhay, bit-bit ang isang pirasong tinapay. Pero nang dumating ang tulong, inalok pa ng aso ang nag-iisa niyang tinapay sa mga tumulong sa kanya. Kung bakit nahiwalay ang aso sa kanyang pamilya, eto. Seven weeks old pa lang ang tuta na si Gunner nang i-rescue ng Animal Control ang kanyang pamilya at hindi sinasadyang maiwanan nito. Dahil dito ay isang linggong nag-iisa at nagpakalat-kalat ang tuta habang kagat-kagat ang isang pirasong tinapay. Mabuti na lang at nabalitaan ng dog rescue group na Sidewalk Special na nakabase sa De Doorn, South Africa ang sitwasyon ni Gunnar at agad itong pinuntahan. Ayon sa founder ng Sidewalk Special na si Rachel Sylvester, nang makita niya si Gunnar ay hindi mahalata rito ang pagod at kalungkutan dahil masayang masaya ito na sumalubong sa kanila at iwinagayway ang kanyang buntot. Bukod dyan, inalok pa raw ni Gunnar sa mga rescuers ang nag-iisa niyang tinapay. Ayon sa rescue group, si Gunnar pa lang daw ang nakita nilang may pinakamalalang kaso ng worm and tick infestation, tick bite fever, eye infection at anemia. Samantala, sa tulong ng Sidewalk Special, bumuti ang kalagayan ni Gunnar matapos dumaan sa gamutan bago tuluyang nakahanap ng bagong pamilya na kukupkop sa kanya. Sa mga fur parents dyan, sinusuportahan nyo ba at uh, pinapractice nyo rin ba ang advocacy na adopt, don't shop? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.